Pangulong Bongbong Marcos nakamonitor sa epekto ng masamang panahon sa Pilipinas kahit siya'y nasa Amerika. At kasama natin live mula Estados Unidos, si Radyoman Chzianelle Salazar. Chanel.
R M N Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon sa epekto ng matinding pag-ulan at pagbaha sa bansa kahit kasalukuyang nasa Estados Unidos para sa kanyang state visit. Sa kanyang pahayag mula dito sa Washington, D C, sinabi ng Pangulo na bago pa man siya lumipad patungong Amerika para makipagpulong kay U S President Donald Trump ay inatasan na niya ang lahat ng kaukulang ahensya na maghanda at agad na kumilos.
Bago po kami umalis ng Maynila upang pumunta sa Amerika para bumisita, nag-official visit po tayo sa Pangulo ng uh, Amerika, uh, si President Trump, ay uh, nabigyan ko na ng instruction ang lahat ng ating mga ahensya na paghandaan ang uh, naging uh, baha dahil sa napakalakas na ulan. Sinabihan ko na ang O C D, D O T R, D O H, D O S T, D S W D, D P W H, D O E at saka D I L G at lahat pa ng lahat ng ahensya na magtrabaho sila at mag-coordinate sila upang uh, tiyakin na ligtas ang ating mga kababayan.
Ayon pa sa Pangulo, nakapreposition na rin ang mga relief goods at medical team sa maapektadong lugar kasabay ng pagtiyak sa supply ng tubig, kuryente at transportasyon. Sa gitnaan niya ng kanyang foreign engagement, hindi hahayaan ng pamahalaan na maging sagabal ang distansya sa mabilis at epektibong pagtugon sa mga hamon ng kalikasan. Nanawagan rin ang Pangulo sa publiko na sundin ang mga abiso ng mga lokal na pamahalaan at national agencies para maiwasan ang anumang kapahamakan.
Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan niyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong L G U, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin. Nandito kami lagi upang magbigay ng lahat ng serbisyo na kailangan sa harap ng hamon ng climate change.
Samantala, Radyoman Aljo at Radyoman Sander, natapos na ang bilateral meeting ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at U S Defense Secretary Pete Hegseth sa Pentagon, Virginia, U S A. Natalakay sa pulong ang mahalagang papel ng alyansa ng Amerika at Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific region. Tiniyak din ng Estados Unidos na buo pa rin ang commitment nito sa Mutual Defense Treaty sa Pilipinas, partikular sa anumang armadong pag-atake sa puwersa ng Pilipinas sa anumang bahagi ng Indo-Pacific kabilang na ang South China Sea. Pero paglilinaw ng Amerika, hindi nila nais ng anumang komprontasyon sa anumang bansa. Bukas din silang makipagtulungan sa kahit na sino para mapanatili ang kapayapaan. Mula dito sa Washington, D C, yes, Radyoman Aljo.
Chanel, walang humpay ang uh, buhos ng uh, ulan dito dahil sa habagat. Oh. Diyan naman sa Washington D C, kumusta ang uh, uh, lagay ng panahon?
Ayan, Radyoman Aljo, kabaliktaran ang lagay ng panahon dito kasi dito sa Washington D C ay talagang mataas yung heat index nila. Ngayon nga oras dito ay seven twenty-four ng gabi pero maliwanag na maliwanag pa rin at dahil nga summer ngayon, talagang ramdam dito yung init ng panahon.
Okay, thank you, uh, Chzianelle Salazar. Ingat dyan sa Estados Unidos.
Maraming salamat mula dito sa Washington D C, U S A, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.